Morning! Welcome back sa ating YouTube channel again, Rex Vlog. Sa bago lang dyan, please subscribe. Ito guys, magkakatay tayo ng Aerox one five five. Ayan. <laughs> Ayan. So, change oil natin si Aerox one five five natin. At ngayon ay um, ang gagamitin natin langis ay yung HAVOLINE. Ito yung gamit natin guys. Tapos sinabay na natin ang ating gear oil. Ayan, gear oil na rin natin siya. Ayan. So kanina umaga pagkagising ko, tinanggalan ko na siya, tapos kumain muna ako. So ayan. Kasi ang tinakbo na nito guys ay mula nung last na change oil ko ay one. Umabot na siya ng two thousand three hundred eighty. <laughs> Ito na yata siya yung pinakamatagal kong kuhan, hindi nag-change oil. So ayan, two thousand three hundred eighty na. Nalubat pala ito guys nung ginamit namin tong T D D. Naghakot kami ng gamit, wala kasing ilaw sa daan. So ginamit ko siya. <clears throat> Ginamit ko siya. Tapos ay, tapos yung pagkagamit na, pagkagamit namin ng motor, standby lang siya, hindi naman siya umaandar. Naka, naka-steady yung yung high high beam niya. Nalubat siya. Kasi matagal yun, naghakot kami ng gamit, almost one and a half hour ata siya. <laughs> One and a half hour siyang naka-switch yung high beam niya kasi mas sobrang dilim ng daan pag yung dadaanan namin, naghakot ng gamit. Sobrang dilim. So ang nangyari guys, naging yung battery level niya, indicator niya ay naging ko na lang siya. Naging ten.
Tama na.
Hmm.
Naging ten. Tapos, unang, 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 hmm, videoan mo ko. Unang, unang pagka-switch ko sa kanya, yung battery level niya ay naging eleven, eleven point something. Kung papaandarin ko na kasi hahatid ko sana sila, uncle ko, ilawan ko sila. Nag-blink-blink lang siya, hindi na siya umandar. <laughs> Takot na ako yun pala. Pagtingin ko sa battery, naging uh, eleven. Tapos, pinilit ko ulit, <laughs> isang beses, naging ten na lang siya. Hindi ko na pinaandar. Eh, binaba ko na lang siya ng bahay. Tapos, uh, nayaan ko na siya. Worried na ako kasi kuwan, gagawin ko sana, i-charge na lang yung battery kinabukasan. Pero alhamdulillah kasi yung battery, nung sinwitch ko na siya, nag-increase. Nag-increase yung battery level niya. Napaandar ko siya kinabukasan. So kung gano'n yung mangyari sa inyo, kung nasa bahay lang naman kayo, kita nyo naglobat siya, huwag nyo nang pilitin. Magkakarga pa rin pala yan. Ayan. So yun lang guys. Mag-change oil na tayo. Simulan na natin ang pag-change oil. Gamit natin ang HAVOLINE.
Mm.
Ito. HAVOLINE. Tapos yung gear oil natin. Ito, pang Honda. Try to experience naman natin to. So, yun lang. Update na lang tayo sa magiging resulta nito sa next video. Bye!